Ito mga kabiyahe, may ano, may aksidente rito sa Bubukal. Napailaliman yung ano, yung motor. Kaya yung yung ah, ano, nasa ilalim yung motor mga kabiyahe nitong ano, itong dump truck. Ah, bagong-bago. Bag... Grabe mga kabiyahe. Nasa ilalim, nasa ilalim talaga ng unahan ng ano, ng truck.
Buti na lang, hindi na nasagasaan ng
Oo. Mukhang kalalabas lang doon sa ano, doon sa tindahan ng motor, no? Mukhang kalalabas lang.
Ito ang aking kwento. Makakapanood kayo ng masasaya, nagluluto, namamalengke, naggagala, nagro-road trip kung saan-saan. At ang pangarap ko, mabigyang saya ang aking pamilya at ang aking mga manonood. Kaya tara na mga kabiyahe.
Alright, so yun, mga kabiyahe at mga kasoward, panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo. Siyempre, ang buhay driver, buhay delivery driver mga kabiyahe. So, nagtataka kayo at may kasama ako ngayon mga kabiyahe. Right. So, kasi hindi sa sa bayan yung aking delivery ngayon. At kami ay may may di-deliveran dito lang din, dito din naman po sa Santa Cruz mga kabiyahe. Ang dala namin ay langis, ah, coolant, ano pang mga dala natin? Ay, mga langis ng motor, tapos coolant sa sasakyan, sa mga radiator, yun yung dala namin. Siguro mga twenty box yung dala namin mga kabiyahe. At ang gamit namin ay ito, itong container van. So, papunta na kami ngayon dito sa Bubukal. Doon kami magdi-deliver doon sa tindahan ng baterya. At ang kasama ko ngayon ay si James.
James Tolete.
Ano?
Tolete.
Tulet.
Tolete.
Tulete. Whee! Ayan. Kasama ko ngayon si James Tolete. Ayan. Ah, siyempre, kasamahan natin sa trabaho. Pero si James ay sa Motor World uh, Palengke. At ako naman ay sa Motor World Pagsawitan, mga kabiyahe. So, uh, tumawag si ma'am at pinapunta nga ako sa, pag, sa palengke para nga uh, kunin yung items na i-deliver namin dito sa Bubukal. So, samahan nyo kami sa pagdi-deliver ngayong araw. Ang oras natin ay alas tres na ng hapon mga kabiyahe. So, kita-kita na lang tayo pagdating ng, pag, ng, ano, ng Bubukal. Right. Yan, si James.
Thank you.
Yan, binigyan natin ng sticker. Siyempre, sticker natin.
Thank you, Tito Pogs sa sticker.
Yan, salamat, salamat. Bali, interviewin lang natin ng konti si James.
Bali, ilang taon, ilang taon ka na sa Motor World?
Pitong taon na po.
Wow! Grabe, pitong taon na pala sa Motor World. So ako ay, ano pa lang naman ako kay boss. Yung regular, yung regular na trabaho, magwa one year pa lang ako. Pero yung on-call, kasi di ba, yun naman yung ano natin kay Boss A, na pagka kailangan niya ng driver, ay kinukuha tayo. So kasi tayo ay nasa project ni Boss A, yun yung una nating trabaho. Ay ngayon, kailangan ni Boss A ng regular na driver. Kaya pinilipat muna tayo ni Boss A dito sa ano sa Santa Cruz, sa tindahan para nga maging regular na driver. At medyo matagal-tagal na rin pala si James, pitong taon. <laughs> Taon na rin pala. So binata ka pa.
Ah.
Ah, ah pa. Siguro maraming chicks, no? Isa lang.
<laughs>
<laughs>
Marami, pero isa lang.
Yun, maraming kaibigan. Yan, maraming kaibigan. Pero nag-iisa lang ang ano, siyempre isa lang naman talaga puso natin.
Pwede na!
Kaya kailangan sa isang tao lang. Lalaan natin yan sa isang tao lang, mga kabiyahe. So, kamusta naman? Kamusta naman ang trabaho sa Motor World?
Ayos na. Na ano eh.
Masaya, no? Masaya.
Kahit pagod masaya.
Oo, oo, ganoon naman eh. Siyempre, di ba? Kailangan, kailangan i-enjoy mo lang yung trabaho. Enjoy lang. Huwag mong masyadong siseryosohin. Pagka sineryoso mo, yun, lagi kang pagod. Lagi kang pagod. Ah, enjoy mo lang, di ba? Kahit mahirap, pero kung talagang may pangarap ka sa buhay, ah, hindi mo iindahin yung hirap, mga kabiyahe, di ba? So, yun pala, binata pa pala si James. Pero, taga Ocampo ka pa rin. Eh, ikaw, Ocampo din. Eh, halos ano pala, no? Halos lahat pala kayo ng, ng nasa, ano, Bicol, Ocampo. Ah, isang lugar lang pala sila sa Bicol, mga kabiyahe. Tsaka iba, iba ang sipag ng taga Bicol, mga kabiyahe. Hindi lang masipag, ha? Tignan nyo naman ang itsura ni James, di ba? Yan ang ano, pang heartthrob. <laughs> Yan. Siyempre, salamat at nakasama ko sa trabaho si James. At ngayon, kasama ko ngayon sa deliver. Ngayon nyo lang makikita yung, kung medyo malayo-layo yung delivery ko ngayon, pero Santa Cruz pa rin, mga kabiyahe. Kaya lang, hindi sa, hindi sa palengke. <laughs> At syempre, sabi nga ni James, susubscribe tayo. Kaya may panibago na naman tayong subscriber. At ang laging bilin, bilin ni Tito Pogs, don't skip ads. Don't skip ads. Para naman yung revenue natin ay laging maganda mga kabiyahe. Sa lahat, sa lahat naman ng mga hindi nag-skip ng ads, maraming maraming salamat sa inyo. Sa mga sumusuporta kay Tito Pogs, sa mga O F W, ayan, na laging nandyan para suportahan si Tito Pogs. Kay Idol Japer Sniper, ayan, salamat, salamat sa sa lagi, sa laging pagsuporta. So, kita-kita na lang tayo maya-maya mga kabiyahe. Ito mga kabiyahe, may ano, may aksidente rito sa Bubukal. Napailaliman yung ano, yung motor. Kaya yung yung ah, ano, nasa ilalim yung motor mga kabiyahe nitong ano, itong dump truck. Ah, bagong-bago. Bag Grabe mga kabiyahe. Nasa ilalim, nasa ilalim talaga ng unahan ng ano, ng truck.
Buti na lang hindi na nasagasaan ko na.
Oo. Mukhang kalalabas lang doon sa ano, doon sa tindahan ng motor, no? Mukhang kalalabas lang. Alright, so yun, nandito na tayo. <laughs> Yami na ulit.
Two thousand years later.
Isa-isa lang. Isa-isa lang, pre. Isa-isa lang.
Alright, so yun, salamat mga kabiyahe at mga kasowerd. At shoutout kila sir. Thank you po sir. Thank you po. Ayun, opo. May hintay na tayo mga kabiyahe. So maya maya na lang ulit. Kita-kita tayo sa daan. So ito, naki, na-deliver na natin yung mga ano, mga langis tsaka coolant. Dito po, ayan. Alright. Tapos may mga brake fluid din. Chinecheck lang po ni sir. Ayan. Alright, so yun mga kabiyahe at mga kasowerd, bali, ah, tapos na nga, na-deliver na namin ni James yung mga langis nga, langis, coolant, tsaka mga uh, brake fluid dito nga po sa tindahan sa Prestone ng uh, Santa Cruz, dito po sa Bubukal mga kabiyahe. Sa tindahan po ng ah, Motolite, sa Motolite. Sa Motolite po, dito po sa Bubukal. So si James po ay nandun na sa jeep. Ayun, sumakay na po siya ng jeep. Bali siya ay papunta na po ng papunta na po siya ng ano ng palengke, pabalik na po siya ng palengke. So ako naman po ay pabalik naman po ng Pagsawitan. Gawa ng may kakarga pa po ako na paninda para po dadalhin po sa palengke mga kabiyahe. So meron naman pong mga akong kasamang tatrabaho sa pag, sa Pagsawitan, kaya sila na po yung magkakarga dito sa truck. So pagdating ko naman po ng palengke, at uh, doon naman po, sila naman po yung ano, sila naman po yung magdidiskarga na dala ko mga kabiyahe. So marami at salamat, maraming maraming salamat sa umabot sa sa video to. Maraming maraming salamat. Alright. Dahil pabalik na nga tayo ng Pagsawitan mga kabiyahe at may kakarga pa tayo. Bali si James, ayan, uh, nag-jeep na lang siya, bumaba na siya ng Bubukal kasi gawa nang hinihintay din siya sa Motor World pag uh, palengke. Ako naman, diretso naman ako para pabalik ng Pagsawitan kasi may kakarga pa rin akong paninda.
So shout out sa lahat, sa lahat po ng mga uh, sumusuporta kay Tito Pogs. Ayan, shout out po sa inyong lahat at maraming maraming salamat po. Siyempre, kila Idol Japer Sniper, sa Kasangga Foundation. Ayan, maraming salamat. Sa Team U S A, Soward Team U S A, at sa Soward Team Kalbo. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Sa mga kasama natin sa Soward Team Kalbo. Ayan, mega love shoutout po sa inyo. Sa Team Chongke, Dan Others. Ayan, mega mega love shoutout. Ayan, dahil tapos na nga at nakapag-deliver na nga po kami ni James doon sa uh, Motolite uh, Bubukal. Ang oras natin ngayon ay three thirty ng hapon. So, pabalik na tayo ng ano, ng tindahan ng Motor World din. Right. Kanina, grabe yung ano, yung aksidente dito sa Bubukal, mga kabiyahe. So nakita nyo naman, mukhang ano, mukhang kalalabas lang ng ano, ng ng tindahan ng motor. Yung yung motor na napailaliman ng truck. Kaya ingat po, ingat po ang lahat. Sa lahat po ng mga biyahero ay mag-iingat po kayong lahat. Lagi po tayong mag-iingat sa araw-araw. Tut, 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 tut. And dito na tayo sa pagsawitan.
Diretso na tayo sa garahe sa likod, sa Tagliran. Gawa nandun tayo magkakarga ng ano, paninda. Thank you, Ray! So, nandito na tayo sa Motor World sa Pagsawitan, mga kabiyahe. At ipapausod ko lang yung isang sasakyan gawa ng nakaparada doon sa ano, sa kargahan ko. Nice. Alright, so yun mga kabiyahe at mga kasowerd. Maraming maraming salamat sa lahat, sa lahat po ng mga uh, O F W na lagi nakasuporta kay Tito Pogs. Maraming maraming salamat po sa inyo. At lagi, lagi po kayong mag-iingat. At sa lahat po ng mga hindi nag-skip ng ads, and maraming salamat po sa inyo. At see you on my next vlog.